Ibinahagi sa amin ng aming dating yaya na si Jen ang kwentong ito. 19 na taong gulang lang siya noong mga panahong iyon. Tungkol ito sa kanyang kapatid na babae na tatawagin natin sa pangalang May. Sabi nila, dinukot si May ng mga engkanto malapit sa kanilang tahanan sa Samar. Doon pa rin nakatira ang kanyang pamilya maliban sa isang kapatid na lalaki na ngayon ay nasa Maynila nakasama ang kanyang sariling pamilya. Napakaganda ni May ayon kay Jen. Kahit kayumanggi ang balat nilang magkakapatid, si May lang ang maputi at tila ba kahawig ng imahe ng Santo Niño dahil sa kanyang kulot na buhok na kayumanggi. Ganon siya kaganda. 11 taong gulang pa lang si Jen noong naglaro sila ng tagwan ng kanyang mga kapatid. Naglaro sila sa labas ng bahay at sa mga lugar na may mga puno. Pagdilim, lahat sila ay bumalik na sa bahay maliban kay May. Nag-alala ang kanilang nanay, iniisip na baka nagtatago pa rin si May. Kaya nagpasya si Jen at ilan pa nilang kapatid na hanapin siya. Umalis sila habang tanging huni ng mga kuliglig at ang malamlam na liwanag ng buwan ang kanilang kasama. Ramdam nila ang kakaibang lamig na bumabalot sa paligid at para bang may mga matang nakamasid mula sa kadiliman ng gubat. Ang mga anino ng mga puno ay gumuhit ng nakakatakot na mga hugis sa lupa. Ang mga sanga ay sumasayaw sa ihip ng hangin at bawat kaluskos sa mga dahon ay nagdudulot ng pangamba na baka may hindi nakikitang nilalang na sumusunod sa kanila. Paminsan-minsan, maririnig nila ang malalim na buntong hininga na parang ang gubat mismo ay buhay. Sa wakas, natagpuan nila si May sa isang malaking puno sa gubat, nakaipit ang paa. Kwento niya, may isang babae daw na nag-anyaya sa kanya papasok sa puno. Ito'y lumang-luma at napakalaki, ang mga ugat nito'y kumakalat sa lupa na parang mga braso na handang humuli ng sinuman. Ang balat ng puno ay makapal at magaspang at sa ilalim ng mapusyaw na liwanag ng buwan, ang mga bitak sa balat nito ay mukhang mga nakangiti at nakakubling mukha. Lalo pang nag-alala ang kanilang ina. Ramdam niya ang isang matinding takot, hindi lamang dahil sa kalagayan ng anak, kundi dahil sa kakaibang pakiramdam na tila nagmumula sa loob ng puno. Ang ihip ng hangin ay nagbabadya ng babala at ang buong paligid ay napuno ng isang nakabibinging katahimikan na paminsan-minsang pinuputol ng malakas na dagundong mula sa malayo.
Kaagad kinarga ng aking nanay si May at mabilis kaming lumakad pauwi ng bahay. Nang hating gabi na, narinig nila ang iyak ni May. Binuksan ng kanilang ina ang ilaw at napahagulgol sa nakita. Nakataas ang likod ni May mula sa kama habang nakahiga pa rin ang natitirang bahagi ng kanyang katawan. Nagsuka si May at nagkulay purple ang kanyang balat.
Tumawag ang kanilang ina ng isang albularyo at nagsimula ito ng isang ritual. Sabi ng albularyo, talagang nagustuhan ng isang engkanto sa puno si May at gusto siyang isama nito. Wala nang magawa ang albularyo kundi ang mag-alay ng mga ritual para mailigtas si May. Ngunit bandang 3:00 o 4:00 ng madaling araw, pumanaw si May. Hindi niya kinaya ang sakit.
Sa burol ni May, mataman na tinitigan ng kanilang lola ang malaking puno habang tumutulo ang mga luha sa kanyang mga mata. Bigla siyang nagsalita. "Mali kayo." Nagtaka silang lahat. "Hindi sana kayo nag-embalsamo. Buhay pa siya, pansamantala lang na wala sa kanyang katawan. Kinuha siya ng babae sandali at sana'y babalik pa siya sa kanyang katawan." Napahagulgol silang lahat sa narinig. Nang tanungin kung paano niya nalaman iyon, sinabi ng kanilang lola na nakita niya si May sa likod ng malaking puno, nakangiti habang pumapatak ang luha sa kanyang mga mata. At iyon ang kwento ni May. Totoo kayang kinuha siya ng engkanto? Kung hindi siya inimbalsamo, makakabalik kaya talaga siya sa kanyang katawan? Kung nagustuhan niyo ang kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Salamat!